That's Horse sa, sa behind at saka yun sa in the distance, that's Carbon. Si Horse lang ang ano yan, ang nakapangalan. Kasi hindi namin alam, adopted lang namin.
Malapit na ako matapos. Ito na lang, pinipick up ko na lang yung mga maliit na talaga, yung mga twigs ba, kung sa Bisaya tatawagin, mga mumho-mumho na lang ba. So ayan, hindi inabot ng isang oras, mga thirty minutes lang, tapos na. Video-video lang ka ng mga six minutes. Oh, ayan. Yung mga manok, masaya na rin. Ayan, medyo ano na ngayon guys, parang spring na at saka medyo ano na yung uh, mahangin lang at saka medyo maulap talaga. Hmm. So next, ang aking trabaho doon na naman sa ano, sa garden. Then hindi pa kami lahat nag ano, lahat namin mga prutas na na pruning. Si Mister doon sa hazelnut nagpruning din. Then next time naman sa apple. So sabi ni Mister na uh, mamaya na lang siya magpruning sa aming mga apples, yung mag ano na magbulaklak para malaman niya kung ano ang talaga ang ikat niya yung mga mga branches, yung mga previous na mga branches last year. So mahirap talaga magpruning guys, oy, kasi hirap magdesisyon kung uh, anong branches na putulin mo.
Tapos na ako nagtapon ng mga stick, ito na lang ang nat natira, mga twigs. So dito ko inilagay yung mga stick doon sa sa labas, sa paddock. At mayroong mga kabayo dyan. Makita nyo yan sa labas. So dito ko naka sira yung gate, pero hindi naman naka ano, naka-lock. Tapos ito ko na, just shut and open yung gate kasi may kabayo, baka makapunta, makapasok dito sa aming orchards. Ayan, nakapile pa yan. Mamaya ano na yan, mag-scattered na yan kasi may mga kabayo. Uh, kinakain talaga nila yung mga ano, mga sticks. Pero matigas yan kaysa apple. Yung sa apple is much much soft talaga. Ito ano, matigas, hindi malambot. Ayan. Tapos na ang aking trabaho. So doon na naman ako sa aking garden, magbisbis ako. Didiligan ko yung mga bag, mga bagong tanim ko, mga seedling. Medyo mahangin ngayon guys. Oh, kita niyo. Mayroong windmill dyan, naka spinning. Ayan, mahangin. Uh, today's temperature guys, medyo ano na, uh, mainit-init ng konti, no?
Um, ayan. Pero malamig siya pag ano, malamig during the night. So parang spring na talaga guys. Ayan, bye-bye horse, bye-bye Carbon. That's horse sa, sa behind at saka yun sa in the distance, that's Carbon. Kasi hindi namin alam, adopted lang namin yan. Dito lang siya na ano, um, dito lang siya ano nakisama sa aming sa aming horse. Dati mayroon kami isang horse na pinangalanan namin Crystal, namatay yun. So ayan. Ayaw niya sumama sa kaniyang mga kagrupo. Iniwan lang siya sa kaniyang may-ari kasi yung may-ari nag ano, uh, nag-walking ba? Eh, mayroong mga walking trail. And then na-injury yung may-ari. So iniwan yung si horse at saka yung may tatlo siyang kasama sa aming kapitbahay. Pero ayaw niya sumama sa kaniyang kagrupo kasi nakita niya si Crystal, nagustuhan niya si Crystal. So ayan, at tumalon siya sa aming fence. So nandito siya sa aming paddock. Kahit nilipat namin si Crystal dito sa in the middle, malapit sa aming uh, bahay, wala namin, hindi doon sa ano sa paddock na along the road. So doon sila nag-meet. And then yung anak ko naman na babae, kasi palagi siyang nandyan sa aming front gate kasi humahabol kasi siya ni Crystal para makita niya si Crystal at nagtatawagan silang dalawa. So yung babae ko naman, uh, ni, ano, binigyan siya din yung mga, ano, uh, yung hay, yung hay bale. Kaya nga nagustuhan niya dito na dito na lang siya. So inadapt na lang namin siya. Ayan. So nagpaalam kami, nag, nanawag ako sa mga kapitbahay kung sino yan kasi mayroon siyang ano, mayroon siyang branded name sa kanyang dito sa sa ano, sa hips niya. Ah, wala naman ako nakakilala na ano ba yan? It's a B, B C ba yun? Ano? Hindi ko nakita yung, hindi ko nalaman ano bang branded niya. Hindi na siya na ano, may branded siya. Ah, uh, hindi ko na na ano. It's R V or B. Basta, basta mayroon siya pero walang ano, wala akong nakita na, wala akong na familiar na with initial name dito sa aming kapitbahay. So sabi nila hindi hindi sa kanila yung kabayo. Then nalaman na lang namin na sa ibang kapitbahay namin na ano Na iniwan pala siya sa kanyang may-ari kasi na-injured at hindi na bumalik yung may-ari. So, kami na lang ang nag-alaga hanggang matanda na yan. So, hanggang dito na siya sa amin. Ayan. So, thank you for watching, guys. Bye!